No, ito yung tubig na nabaha nun. Medyo bumababaw na siya. Ayun si tatay nanghuhuli ng isda. Ayun, natin. Kasi may mga isda yan eh, na galing ano, baha. Mga naiiwan dyan. Siyempre, hindi na sila makaalis dyan. Mamamatay na lang sila. Nahuli si tatay. Hey! Dami ng huli! <laughs> Ayun oh, yung mga damo oh, talagang namatay sila. Ayun oh. Ano, tay? Patay na iba? Ayun oh. Ayun, marami pala oh. May mga dalag, ayun oh, nahuli ni tatay oh. Dalag yan oh. Ay, hindi pala. Tama, dalag yan oh. Tapos mga, anong tawag nyo ba dyan? Gurami o tilapia? Ang dami oh. Diba? Nahabol-habol lang ng tatay oh. Pero madali na sila mahuli. Yan oh. Pwede mo rin ano to, tay, no? Pwede mo siyang ano, ipispan. <laughs> Tatay, ayan ang panghuli niya. Daming bisikol, guys, oh. Yung bisukol, tay, patay na? Yung bisukol.
Hindi.
Yan, pwede mo yata ipakain sa aso yan, tay, no?
Oo, yung mga pakain.
Yung mga ano, ni. Ayun, oh, ayun. <laughs> Ni, yan, malaki yun, tay, ah. Taman. Usap tayo. Yan. Meron pa tayo malalaki? Meron pa dyan? Saan na? Eh, saan yun? Ayan na yun, oh. <laughs> Ang galing ah. Ayan oh. Hindi lang masyado makita yung iba. Ayan oh, ayan oh, bibilis ang mga ibang isda oh. Ano pala nakikita ko nakaraan na tumatalon-talon, yung maliliit na isda. Ayan oh. Ayan, ayan oh. Tatlo. Ang dami pala oh.
Oo.
Ang dami.
Pulutin mo.
Ayan oh. Ito guys oh. Ang dami oh. Oh, tilapia oh. Ayan oh. Mga galing baha to eh. Ayan oh. Galing baha yan. Ni. Dami palang nahuli ng tatay sa isang dakot ah. Pwede na to pampaksiw. Di ba? Eh. Talaga mailap sila. Mailap sila.
Dami pa oh. Ni dalag oh. Dalag.
Oh, namatay pa.
Ano, tay? Patay na yan? Kakapatay lang yan? Ay, kakapatay lang. Ano kasi, wala na tayong patubig dito. Wala nang tubig. Pero yun, tayo palang isda din eh. Ah, yung maliliit pala yung mga anak pala ng isda yan. Oo nga no, ang dami oh. Tingnan natin. Oo nga no, yun oh. Mga maliliit.
Ito yun na lang yung maliliit na fish.
Dami. Yung tumatalon-talon, Pastor, ano yan?
Hipon.
Hipon? Hindi. Hindi pala isda yan. Pero
Mga tilapia siguro yan.
Ay, kuha nga ako tabo.
Hindi ata, Pastor.
Ito yung maliliit para kay
Tilapia ba to, tay?
Ah?
Yung maliliit.
Lamos na kita. Oo.
Yung tumatalon?
Tumatalon yan. Lamos yan. Ayan oh.
Ito parang hindi naman. Hindi ito. Hindi ito lamos. Ito yung mga yan.
Ito ay kwan.
Awan paltat na.
Ayan oh.
Dami pa nahuli ng tatay oh.
Sinayod. Sinayod ni Jerry. Oh, ang sayod ka lang to.
Nag-try siya kanina, tay. Ay, nahuli ng tatay oh. Yung store.
Eh,
Ay pa oh. Yun oh. Huli. Yung tatay oh. Saan pa, tay? Sige, salubungin mo dito, tay. Meron tayo, ano? Ano pa oh. Amazing! May huli ng tatay.
Sa akin na lang po yung maliliit na fish ah.
Oo.
Ang gagawin mo dyan sa maliit na fish?
Para kay Teo.
Laruan?
Yung maulam.
Parang aquarium niya.
Aquarium niya daw, tay.
Ay, oo.
Laruan.
Oh, may pa.
Kumuha kayo maliliit.
Parang di naman
Ilagay mo sa aquarium.
Aquarium ko yan eh. Aquarium yan. Mister. <laughs> Ang galing ni tatay oh.
Pag namatay, doon lang ulam.
Ang dami pa, tay? Ang dami pa isda yan?
Oo, ubusin natin kasi.
Ang dami oh. Ayun oh. Si tatay.
Oo.
Oo nga pala, hindi niyo pala nakikita si tatay.
Oh, noong libing ni Ante, ako yung gumagawa ng
Ay, ikaw yung nagawa.
Oh, pati si Kwan.
May fish Teo.
Alam si tatay.
Oo.
Fish Teo.
Tapos, Kwan.
Asawa daw ni Auntie Grace, ni Tita Grace.
Grace yung si Egis.
Si Igis daw.
Ayos. Hindi sana
Si tatay, si Lolo daw yung Nag-ano ng pansyon, di ba, Tay?
Oo, pati si, Pati si Uncle Kwan, akong gumawa nun.
Kayo? Pati kay Lola? Pati kay Inang daw.
Oo, si Tatang.
Di ba una doon sa may Pintuan.
Tatang tsaka kay Inang. Siya daw po.
Si Ante.
Daming fish, Teo.
Tapos pasok na ganyan, yung mga kapatid niya, ay yung mga bayaw niya, doon ipinatong.
Daming fish, Teo.
Kaya yung nakapatong niya doon si ano.
Daming aquarium ni Teo.
Yung apo niya, si Jess, yan ah.
Oo.
Si ano,
Dami na nahuli ng tatay, oh.
Sige.
Tilapiyang maliit.
Oo.
Walang malaki, tay.
Ah?
Wala, yun.
Wala, puro ganyan na.
Yung mga maliliit.
Nahuli ni tatay, oh.
Oo, yan.
Amazing.
Paksiwin mo lang yan.
Ano?